Espiritu ng pagkakaisa hindi mapapatid hanggang may liwanag na nagniningning. Ganito sinimula ng Lucena City Government ang pagpapailaw sa pangunguna ni Mayor Mark Alcala. Mula sa nagkakaisa na may masayang ngiti sa mukha na may swish ang ilaw, sumambulat ang mga maliliit na papel sabay ng ilaw na liwanag sa buong gusali ng City Hall. Nakita natin ang giant Christmas tree na may twenty feet ang taas, tunnel na pag-asa na marating ang maliwanag na gusali at hugis sa regalo sa entrance pa lamang ng Lucena City Government Complex. Bumungad naman ang hindi matatawarang galing na ipinakita ng bawat departamento sa taunang dekorasyon gamit ang recyclable materials na magpapatunay na hindi mo dapat itapon dahil pwedeng Christmas decorations. Ito ang tagpong aking nasilayan sa gusali ng Lucena City Government Complex matapos masilayan ang pagpapailaw ng buong compound. Mula sa lumang C D, styro, mga papel at iba pa. May temang Christmas time travel ang kanilang dekorasyon na masisilayan mo ang Spanish era, nineteen eighties retro, Victorian World War, and futuristic. Sadyang hindi namamatay ang spirit of Christmas sa mga Pinoy. Bukod sa sama-samang selebrasyon, makikita mo pa rin ang tuwa't galak sa buhay ng ating mga kababayan. Kasama mo sa I F M Lucena para sa I F M Christmas sa Pinas, Idol Edgardo Maceda, Tatak R M N.